Hello, good morning, mga kamusang. So, umaga na po. Yan, ganda ng sikat ng araw. Ayan, mga kamusang. So, baliktad po dito eh. Nandito yung sikat ng araw eh. Kung sa Pilipinas, dito yung sikat ng araw. Dapat. Dito, silangan kasi, gitnang silangan. So, tama. Dito sumisikat yung araw. Pero kung sa atin dito, sikat ng araw. So, baliktad po. So, yun, nanibago naman si Kamusang na RUEL sa panggabi. Walang medyo pampa sa panggabi. So first, unang gabi ko. So nanibago po si Kamusang na RUEL. Eh, alas 12 ang pasok, tapos alas 8 ang labas. So, pero maganda na rin to na ganito kasi hindi ka mainitan. So sa umaga ka lang makakatikim ng init. Hindi katulad ng mga nakaraan na yung trabaho ko talagang sa mainit. Pag sa rooftop kami talagang mainit. Eh ngayon, kung mayroon mang rooftop na tatrabahuin, hindi mainit kasi panggabi. So, kagaya kagabi, mayroon kaming pinuntahan sa rooftop, sa housing. So, hindi mainit kasi gabi. So, kung makita niyo po yung araw, ayan o. Kuwan pa lang siya, yung araw. Pasikat pa lang. So, ang oras po rito ay alas 6 pa lang ng umaga. Pero, tingnan mo, maliwanag na maliwanag na. So, ayun po yung mga istaka ng tubig. Malaki. So, kung makita nyo po yung nasa taas na yan, mga kalapati po yan. Yan ang tambayan ng mga kalapati dito. So, pinapakain din po niyan. Kagaya po ng mga pusa dito na mga gala, yung mga galang pusa, pinapakain din to ng mga kapwa ko Pilipino dito. Yung mga ibon naman, yung kubos, dinudurog nila, tapos nilalagay nila dyan. Pupunta na lang yung mga dove dyan, yung mga kalapati, tapos kakain. Tapos mayroon ding nagbibigay din sila ng tubig dyan sa lagayan ng pagkain. So ito po yung chiller pump na dati rin dito ako nag-standby eh, dati. Nung panggabi ako, nung unang lipat ko dito. Eh, ngayon, medyo marami nagbago. So dito dati, maraming damo dyan dito. Ngayon, tinabas yan. Ngayon, mayroon naman konti, konti-konti. So yan, yung mga tangke, yung mga nagsusupply ng tubig dito. Ayan, tangke, malalaki ang tangke. Ayun. Yan. Yan, malaking tangke po yan. So yan po nagsusupply ng tubig doon po sa university. So sa mga gripo, CR, yan po nagsusupply ng tubig. Yung mga kuwan na yan, tangke. So yun po mga kamusang, at tinur ko lang kayo sa aking kuwan ngayon, bagong tawag dito, bagong assignment. So maraming salamat po sa pagtangkilik po ng aking mga content. So sa kuwan man po, meron din po ako sa YouTube channel, huwag niyong kakalimutan po na mag-subscribe po doon sa YouTube channel ko. So Kamusang na Ruel din po yon. So may mga content din ako doon na ina-upload, mga short videos. So kayang-kaya panoorin. Okay, mga kamusang. So thanks for watching, mga kamusang. Maraming salamat po at magandang hapon po sa Pilipinas. Magandang umaga po dito sa Middle East. So thanks for watching, mga kamusang. God bless po sa ating lahat.